You go in. I will pass it down to Michael. Michael, cut this way. This guy cut. Open up, huh?
P C cannot afford to foul. They have to play good defense, but absolutely the last thing in the world they want is a foul. Here is the Big J with a baseline drive.
thirteen-time champion, Hall of Famer at kabilang sa greatest players of all time ng P B A, ang nag-iisang living legend ng Philippine basketball, si Sonny Jaworski. setenta y singko anyos at matagal nang nagretiro sa basketball si Big J. Pero hanggang ngayon ay buhay pa rin ang sinimulan niyang Never Say Die spirit sa kanyang dating kupunan. Hindi lang siya bumida sa hard court, nagsilbi rin siyang senador ng Republika. Singit ko rin ha, ninong lang naman namin si Big J sa kasal. Ayos ba? O flex ko na nga rin, si Jawo ang kauna-unahang basketball player na mapi-feature sa PhilPost stamp na ilalabas ngayong Oktubre. Pero matagal-tagal na rin siyang hindi nakikita sa publiko. Marami tuloy sa mga die-hard fans na tulad ko ang nagtatanong, kumusta na kaya si Jawo?
Kuyang, pasensya ka na at, ah, ikaw lang naman ang pwede kong tanungin eh. Ang dami kasi nagtatanong sa akin, kumusta na ba si, ah, Senator, ah, Robert Jaworski?
Yeah. Well, uh, as as you know, last year medyo may mga health issues nga yung, yung dad ko. Uh, and unfortunately, hindi pa rin siya nakaka-recover ng one hundred percent up to now. Alam mo kasi meron siyang uh, meron siyang blood disease eh. Uh, it's a problem na um, elevated yung kanyang iron. So he has very uh, high iron levels. Pero at the same time, anemic siya. So uh, for the past uh, so many uh, years, he, we've been trying to look for doctors here and abroad, but none of them can understand kung ano yung nangyayari sa kanya.
Mm-hmm.
So nung nagkaroon siya ng sakit, medyo nahirapan siyang re- mag-recover physically. And siguro dahil din sa, sabihin na natin, ill, ano, parang, uh, parang, uh, you know, over long exposure niya sa physical strain ng uh, hard court.
Mm.
Yung, uh, syempre, lumalabas yung sakit ng tuhod, sakit ng likod, sakit ng ano. So medyo, you know, uh, he's he's okay. Actually, he's he's okay naman, but he's not a hundred percent uh, in terms of his physical strength.
Mm.
So, uh, inaalagaan siya uh, sa, sa bahay niya.
uh, sa Corinthians, and um, you know, where we're he's there are days where he's in very high spirits and he's doing very well. May, may mga araw lang naman na tahimik din siya, no, na sana nga bumalik yung kanyang sigla at lakas. But uh, tuloy-tuloy nga po yung aming paghahanap ng paraan para um, you know, ma- ma- mahanap namin talaga kung ano yung cause ng kanyang uh, siguro yung blood disorder na sinasabi natin. Kasi iniisip nga namin, you know, he retired sa, sa P B A at the age of fifty-two.
Hmm. Yes.
So it could be na yung, yung high iron levels niya is one of the reasons why, but parang naging super athlete siya eh, compared to you know, the others. So, and, and now naman na medyo umiidad siya, siguro that's also, it could be a reason why medyo humina siya ng bigla. No? So, but, uh, again, that's why nga kami, we just continue to, to ask for, for prayers na sana, uh, we'll find a solution dito sa kanyang, uh, uh, karamdaman.
Hmm. Pero alam mo yung mga tao na talagang die-hard, ah, ah, Jaworski fans, ay naku, parang pamilya na nag-aalala na tulad ninyo nung nabalitang may karamdaman siya 'no. Baka may gusto kang sabihin sa mga mga die-hard, ah, B J fans, ah, kuya.
Uh, sa lahat ng kanyang mga fans na mga sabihin na natin kapamilya natin, no? Part of the family ng, ng aming, uh, Jaworski, Jaworski family. We thank you sa inyong well wishes. Nagpapasalamat kami sa inyong dasal. Pero kailangan po ng, ng, ng dad ko ng inyong dasal pa. Uh, para tuluyan na siyang gumaling. Remember, he's, uh, sabi mo nga kanina, Tunying, ano siya, um, part of the PhilPost, may special stamp siya, diba? The first time in the history of the Philippines.
Hmm, yeah.
Diba?
Hmm.
And it coincided na yung seventy-five years ng Philippine Post, eh, seventy-five years old na rin si, si Papa ko.
seventy-five years. <laughs> Yeah.
So, talagang wow. And you know, the honor na binigay ng PhilPost, talagang it's, it's such a big honor na siya pa yung inuna. And actually, itong Sabado, pupunta nga po ako dun sa PhilPost para ako yung tatanggap in behalf sa aking ama. No, kasi hindi niya nga po kaya pa.
Mm.
But uh, again, sa sa pamilya po ng Jaworski, sa buong Pilipinas, sa kahit man sa, saan man kayo sa mundo na talagang sumuporta sa daddy ko. Sabi nga ng tatay ko, kung wala kayo, wala kami. Kung ano meron kami dahil sa inyo. At ako ngayon, eh, magpapasalamat ng buong puso at the same time, um, tulungan niyo po kami sana na tuluyan pagdasal na, na gumaling si Papa.
Nalaman ba niya na siya ay binigyan ng ganong klase ng, ah, ah, recognition ng Philippine Postal Corporation at anong nasa ano sabi niya, if yes?
Yes, yes. Oo, siyempre alam niya. Kasi nga yung yung mga pictures na, uh, that were provided sa PhilPost, eh, actually, alam mo, ganyan kagaling yung mama ko. That came from my mom's collections through the years, you know. Uh, lahat ng mga clippings, y- hindi kayo maniniwala, yung, yung clippings ng mama ko, volumes and volumes and volumes yan.
Ah, gano'n.
Minsan, <chuckles> mag, pag tayo, pagkatapos ng pandemya, ha, papakita ko sa inyo yung ginawa ng mama ko.
Yeah.
It's, uh, amazing. Labor of love yun ginawa ng mama ko.
Mm.
Nakabookbind yun, lahat. And itong mga pictures na to, pinagpilian na doon sa mga the best of the best of the pictures of, of my dad. And, uh, talagang napakalaking karangalan. Isipin mo, nasa stamp, inakita mo yung mga, mga bayani, di ba?
<laughs>
Oo. Eh kahit sa pangarap ako, hindi ko maiisip na mangyayari yun. Pero isipin mo, my, my dad is yung living legend na buhay siya, na nandyan siya sa stamp. It's such a big honor sa aming pamilya and we are humbled by the honor talaga. We are so humbled.
Mm.
Thank you.
Alam nyo, maikli lang ha, kukwento ko lang sa inyo <clears throat> kung bakit uh, uh, lalong napamahal sa akin tong si Senator Robert Jaworski. Nung pong ako ay nagko-cover sa Senado, ngayon, um, ewan ko kung sino nagsabi sa kanya na ang tatay ko po ay nasa ospital uh, dito sa Capitol Medical Center. Tandang-tanda ko pa po yung yung uh, petsa, no? Uh, ito po ay uh, uh, July two thousand two. July two thousand two. Yan po, yung tatay ko, halos hindi na makagulapay eh. As in, sobrang hina ng katawan niya. Uh, bigla pong dumating si Senator Jaworski, kasama yung kaibigan niya si, si Sam Unera, no? Uh, parang scout, lahat ng mga import na magagaling dumarating sa Pilipinas. Siya yung nagdadala dito. Alam nyo, yung tatay ko nakatayo eh. Oh, nakatayo yung tatay ko. Parang hinang-hina na yung tatay ko, nabuhay eh. Dahil akalain mo, diehard fan yung tatay ko ni Jaworski. Tapos binisita na siya ni, binisita siya ni Jaworski. Sabi ni uh, Jaworski sa tatay ko, Senator Jaworski, uh, sa susunod na kan, sa birthday niyo, uh, pupunta ako sa inyo sa Nueva Ecija. Sabi niya gano'n. Eh, ang problema, uh, one month later, pumanaw po yung tatay ko, no? Uh, August two thousand two, pumanaw po yung tatay ko.
Di, naikwento ko naman yung kay Senator Jaworski na pumanaw na yung tatay ko. <clears throat> Fast forward, nung birthday ng tatay ko, January uh, seventeen, two thousand three, may natanggap akong tawag. Sabi niya, uh, Anthony, si Senator Jaworski to. Ay, boss, sabi ko, sabi ko, boss, saan ba itong lugar niyo dito? Papunta siya sa San Antonio, Nueva Ecija. To cut the long story short, dumating po siya sa, sa San Mariano, San Antonio, Nueva Ecija. Para to pa rin yung kanyang sinabi sa tatay ko na pupunta siya sa, sa amin sa birthday ng tatay ko. Ay, grabe. Kaya yung taon to, hindi ko makakalimutan, napakabait talaga. I'm sure uh, yung ibang nanonood sa atin dito, marami din kayo mga kwento tungkol kay, kay uh, Senator Jaworski as a player and Senator Jaworski as um, as a person, ano? Napaka iba iba talaga yung iba talaga tong si uh, si uh, Jawo. Kaya nga maraming nalulungkot nung nabalitaan may sakit siya, pero considering his uh, uh, how he uh, takes care of his uh, health, yung katawan niya, bakit naman fifty-two years old na nakapaglalaro pa, ano, bago siya magretiro. Uh, tingin ko uh, uh, kanyan, sa tulong din ng ating mga panalangin, lalo na mga mga Jaworski fans dyan, eh, gagaling po Senator Jaworski. seventy-five years old, uh, kayang-kaya mo yan, uh, Senator uh, Ninong uh, Sonny Bobby Jaworski.